Mr. and Mrs. Eugene M. Corpus.
Mga kalakay, ito ngayong araw ng recognition day sa school ng aming anak. At bago po yan, may magkakaroon muna ng marcha with parents, ang mga estudyante at ang principal at mga teaching staff kasama ang guest speaker. Ayan po, at syempre po, yung mga bida po natin sa araw na ito, mga estudyanteng magagaling, matatalino. Ayan po sila, kasama po ang proud parents na naglalakad papunta po sa stage. So ayan po mga kalakay, at nandyan na po si Bakat, kasama ang <laughs> aming anak. Ayan, natatawa tuloy ako. Ayan, <laughs> lakad lang Bakat. <laughs> At yan, marami po. Ayan, medyo mahaba-haba kaya mauuna na ako sa stage. Ayan, dito po yan i-cover ang pag-awarding. At ayan, lakad pa rin po. At andun na nga si Bakat, oh, na medyo naiinitan na ata. <laughs> Ang haba po ng pilang ito mula Cubao hanggang Monumento, di ba? Charot. Hindi. <laughs> Mainit ba, Bakat? Di ba, sulit naman po mga proud parents dahil sa araw na ito kayo po ang tatanggap ng natatanging award na yan, oh, yung mga pinagpapaguran nyo na ginagawa natin araw-araw yung mga parents. Ayan, sulit naman dahil tatanggap po kayo ngayon ng mga award dahil sa mga tatalinong magagaling ninyong mga anak. O ayan, mag-uumpisa na po ang awarding, mga kalakay.
Marian O. Carbon with honors. Parents, Mr. and Mrs. Johnny, Mr. and Mrs. Eugene M. Corpus. Next, we have Shaina May
O ayan, nakatanggap na po ang aming anak at si Bakat, at yan pa yung ibang mga nakatanggap ng award na mga kaklase ng aming anak at patuloy pang nagbabasa. Nagtatawag yan ang kanilang advisor ng iba pang mga awardan. Marami po sila mga kalakay at super blessed nga ang mga parents ngayon sa araw na ito. Sulit yan. Congratulations po sa inyong lahat mga estudyante. Keep it up. Pagpatuloy nyo lang para sa pangarap nyo. At bago po kami alis, uwi mga kalakay, tinignan ko muna yung pangalan ng aming school at dito pa rin, di pa rin nagbabago. <laughs> Yun pa rin, pero marami na rin nabago po, hindi na kagaya noon. Kaya yan mga kalakay, dahil tapos na po ang awarding ceremony. Ayan, ceremony na rin para uuwi. <laughs> Ayan, natatawa ako. Ayan na pala ang aming anak, nakasakay na, nakamedal pa. Ayan mga kalakay, bye!